Posibleng sa International Criminal Police Organization Interpol idaan ang arrest warrant laban kay dating presidential spokesperson Harry Roque. Yan ang giniit ng Justice Department matapos lumabas ang warrant para sa kanya para sa kasong qualified trafficking dahil sa umunoy kaugnayan sa iligal na operasyon ng offshore gaming o POGO. Paliwanag ni Justice Spokesperson Mico Clavano, handa ang gobyerno na humanap ng iba't ibang paraan para maisilbi ang arrest warrant kay Roque na wala ngayon sa bansa.
Pwede po na direkta tayo makipag-usap sa gobyerno kung saan ang uh, accused. Um, pwede rin po tayo dumaan sa iba't ibang international organization, um, kasama na din po dyan ang Interpol.
Dagdag pa ni Clavano, susulat ang D O J sa gobyerno ng Netherlands kung saan humihingi si Roque ng asylum.
Ito ay isang halimbawa ng prosecution at hindi persecution. Panel of prosecutors ay talagang nag, um, nag, nag-analyze sa ebidensya na sinu- sinumite ng ating mga law enforcements. Nakita naman po nila na umabot po sa ating um, threshold of evidence para mag-file ng case. At
Sa pahayag ni Roque nitong Huwebes, sinabi niyang biktima siya ng political persecution ng Administrasyong Marcos, bagay na sinagot ng palasyo.
Yan po naman talaga ang kanyang magiging naratibo, kanyang depensa. Pero hindi po niya sinasagot ng mabuti kung nasaan nga ba yung mga dokumentong kanyang ipinangako sa House of Representatives at that time na nagkaroon po ng hearing sa Quadcom.
Sa kaso naman ni Cassandra Li Ong na representative ng silalakay na POGO sa Pampanga na Lucky South ninety-nine, ipaliliwanag ng D O J na posibleng maglabas ang korte ng hold departure order laban sa kanya kung totoo mang wala siya sa bansa. Hindi kasi kinumpirma o itinanggi ng abogado ni Ong na si Ferdinand Topacio kung nasaan ang kanyang kliyente. Samantala, sa desisyon naman ng Court of Appeals na ideklarang void at null ang pagpapawalang sala sa isang drug case ni dating Senadora Leila de Lima, sinabi ng D O J na limitado ang kanilang papel dito, pero may paglilinaw ang ahensya.
ang magiging party po dyan ay ang judge na sinasabing lumabag po sa kanyang jurisdiction. Kumbaga po, ang, is, ang basis sa certiorari ay ang alleged grave abuse of discretion ng R T C Muntinlupa. This is not a reversal per se of the acquittal. It is uh, more of a rem- remanding of the decision to clarify the decision. Ang D O J po, medyo limited po yung, yung role niya dyan dahil O S G po ang mag-handle ng case na yon.
Ayon kay Clavano, posible ring mag-apply ang prinsipyo ng double jeopardy kung saan hindi na maaaring litisin muli ang isang tao sa parehong krimen, lalo na kung siya ay napawalang sala na rito. Paglilinaw ng D O J, status quo ang desisyon ng Muntinlupa R T C. Ang ibig sabihin niyan, hindi balik kulungan si De Lima na nakatakdang magbalik sa Kongreso matapos manalo ang kanyang party list sa eleksyon. Sabi ng mambabatas, handa silang iapela hanggang Korte Suprema ang desisyon ng Court of Appeals kung kinakailangan. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.